Uh, isa pong mapagpalang uh, pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong uh, kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At higit sa lahat, ligtas kayong uh, uh, malapitan itong mga politikong mga kawatan. Ayan. At uh, hindi ko po sigurado, hindi ko po alam kung anong oras po yung magsisimula yung rally dyan sa Davao. At uh, ang pagkakaalam po natin, ayan po ay simula na po ng uh, People Power na. At uh, ako naman po rito sa Mindoro ay eh, nakaantabay lang po na kung sakasakalit uh, li, uh, lilipat na po dyan sa Metro Manila ay nakahanda na po itong uh, tatlong truck po rito na i-transport itong mga kababayan ko rito, mga uh, mga uh, mangyan. Ayan, at uh, ito po ay yung mga eksperto po ito sa pang-amoy. Eksperto din po ito sa uh, mangbikte gamit ang kanilang mga bahag. Ayan. <laughs> Ayan. At uh, medyo ingat-ingat lang po yung masasalubong na mga kwan. Yung mga politiko, mga kawatan, huwag ho kayong hara-hara dyan. Huwag kayong hara-hara dito sa mga kasama ko, mga katutubo, kung sakasakali. Dahil sa bahag lang nila, pwede kayong bigtihin itong mga ito. Anyway, hindi ko na po alam, uh, hindi ko na po kailangan sabihin dito kung ano pa yung, uh, yung uh, dadalhin nila. At uh, para wala po kayong idea. At uh, yun nga po, kung ito man po ay magsisimula, kung ito man po ay simula na ng uh, People Power, ay lahat po ng mga kababayan natin ay uh, kung saan man po kayo malapit na lugar at uh, willing po kayo, halimbawa kung uh, lumipat na dyan sa Maynila, yung, uh, yung rally, wag po kayo mag-atubiling uh, makisali na rin po. At uh, ayaw ko rin po mag-announce dito kung ano po yung mga yung mga umattend sa rally na yan, lalo na po itong mga subscribers ko, ay uh, kahit papaano po ay uh, basta hindi ko na po sasabihin dito dahil baka sabihin na sabihin na pinanser ako. Ayan. So alam nyo na po, maintindihan nyo na po yan. At uh, kaya wag po kayo mag-alangan na dumalo kung saan man po rally yan. Kung umabot na po sa Maynila. Kasi kung sa Davao lang po yan, ay uh, malabo pong mangyari yung uh, people power. At uh, yun po ang uh, actually kagabi ko pa pinag-iisipan ito na Uh, hindi ko sigurado ito kung uh, ito ba ay magtatagumpay kung sakasakalit ituloy na po itong people power na ito. Dahil po ang pagkakaalam ko, hanggat hindi po sumasali ang mga military at saka mga kapulisan, ay parang uh, malabo po yatang uh, uh, makamta natin ang tagumpay dito dahil uh, sabi ko nga po, pwede tayong, uh, yun, yun nga lang kon eh, yun nga lang pagpapaalis dun sa gobernador diyan sa Davao. Ah, di po ba, eh, mag, ilang daw kan yun, ilang daw <laughs> na pulis yung uh, pumunta ron. So napakarami, overkill nga yung kan eh, yung uh, gobernador eh, pinalayas lang eh. Kadami-dami mga pulis, nasa three hundred yata na mga pulis yung uh, nagpaalis sa kanya doon. So yun po ang sinasabi ko na kapag ka hindi po natin kakampi ang mga military at uh, kapulisan, parang uh, suntok sa buwan itong gagawin natin. Pero uh, malay natin kung ito ay gabayan tayo ng ating Panginoon dito sa gagawin ng uh, rallying ito ay uh, uh, well and good. Pero kung inyo po kasi natatandaan, noong panahon po ni Erap, nung pinalayas din si Erap yan, ay uh, nag-withdraw po yung uh, P N P chief na kung saan po ang P N P chief dati noon ay si uh, Lacson. So na, nag-withdraw po yan, plus nag-withdraw din po ng support dito kay Erap itong si uh, Angelo Reyes na Chief of Staff. So, yun po. At uh, uh, ba't, ba't lumabo yun? Kaya po na ma madaling uh, madaling uh, bumaba si Erap noon at sinundo pa nga po yan ni Angelo Reyes dati diyan sa Malacanang. So yun po yan. Yun po ang sinasabi ko na parang uh, suntok sa buwan. Pero ang uh, sinasabi na, dito, kapit na lang po tayo sa ating Panginoon na sana iadya na lang niya na mapaalis na lang ito ang mga uh, bangag na ito, lalo na itong uh, asawa niyang smuggler na ito. At uh, wala po eh, wala na po talagang uh, maaasahan pang gaganda ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan dahil nga po dito sa mga nangyayari ngayon, kawat dito, kawat doon, kaliwat kanan ang kawat, anong mangyayari sa buhay ng ating mga kababayang mahihirap. So yun po yun ang uh, ang talaga namang uh, nakakalungkot isipin na baka ang mangyari po rito, magiging Somalia po tayo. At yun na nga po yung sinasabi ko doon sa una sa nakaraang vlog ko, tayo-tayo pong mga Pilipino ang magpapatayan dito. Ayun po ang uh, totoo niyan. Uh, dahil uh, Ang taong nagugutom, sinasabi ko sa inyo, kahit paharangan ng kanyon yan, so so good at so so good yan. Maniwala kayo sa akin. At uh, kaya pagkagutom na itong ating mga kababayan na talagang wala nang masulingan, ano pa ang gagawin natin? Ay baka uh, baka mismo yung mga kawatan na yan na lang alitsunin natin at yan na lang kainin natin. Ay kung wala na talagang makain, dahil uh, yung mga yan, ah, at huwag nating payagan na makaalis din sa bansa natin yan dahil uh, kukan lang yan eh. Lalayas lang yung mga animal na yan. Maniwala kayo sa akin. Papabayaan nila itong mga kababayan nila, lalo ang gira-gira na yan. Sos Mariosep. At uh, ito po pala, masyado tayong uh, umaasa dito sa ibibigay ng permit ng mga local government. Yun pala, nasa batas pala. Uh, nasa batas pala yan na hindi kailangan kumuha ng uh, rally permit dito sa mga mayor man o sa local uh, local uh, government dahil nasa uh, batas nga po yung uh, magpaalam na lang kasi karapatan po yan. At yan po ay nirol na po ng Supreme Court yan ayon po dito sa napakahusay na abogado na si uh, Vic Rodriguez. Ayan po, hindi pala kailangan eh. Bakit uh, uh, magpapakuan pa tayo? So total hindi talaga magbibigay ng permit yung mga mayor na yan dahil lalo na kung uh, kung uh, sumisipsip, uh, humihigop dito sa Bangag administration na ito, wala po tayo talaga maasahan na bibigyan ng permit ang ang uh, ating nire-request. So, yun po at uh, uh, hindi ko po uh, talaga sa, sa totoo lang po talagang uh, uh, hindi ko po makuan dito kung ano po mangyayari dito ngayon at uh, hindi ko po alam kung anong oras po mag-uumpisa yung uh, yung rally dahil ngayon po naka-schedule yung rally ay uh, hindi ko po talaga alam kung uh, kung ano ang mangyayari dahil uh, nagbase lang po ako doon sa sinasabi ni uh, Ka Eric na people power na. So, ganun pa man, eh sabi ko nga, nakaantabay lang po ako rito sa Mindoro at uh, madali lang naman pong bumiyahe. May sarili naman sasakyan at uh, ikakarga lang naman sa barko yung uh, mga truck na yan. So, two and a half, uh, two, two and a half hours lang mula Batangas hanggang dyan sa Manila ay nandyan na po kami kung sakasakali. So antabay lang po kami. Anyway, naka-deploy na po, naka, uh, hindi naka-deploy, naka naka-ready na po sila. At uh, katunayan nandito, nandito na po sa sa area ko yung mga katutubo natin, yung mga isasama ko sa kasakali. So Yun naman po mga subscriber ko, halimbawa, dyan sa Manila, nagtuloy-tuloy na po ito. Madali naman po ako makilala. Yung mga subscriber ko, lumapit lang po kayo sa, sa akin, uh, particular, or doon po sa aking mga bodyguard, lumapit lang po kayo. Alam nyo naman po kung uh, sino mga nagbabantay sa akin, siyempre kung sino yung nakadikit sa akin, alam nyo na na bodyguard ko yung mga yon. So lapitan nyo lang po, ibulong nyo na subscriber ako ni Mister Verana. At uh, sabi ko nga po, ayoko magbanggit dito kung ano, ano yung mga ibibigay ko sa inyo. At uh, baka mapagkamalan tayong uh, financer dito. Hindi po. At wala po akong ipipinance dito. At uh, wala pong kinalaman sa rally yung uh, mga iaabot ko doon sa mga subscriber ko kung sakasakali. Since na nariyan na rin lang kayo halimbawa sa Manila, kung halimbawa dumabot na po sa Manila, nandyan po ako sigurado. At uh, yun nga, mahahalata nyo naman kung uh, bodyguard ko yung mga tao nakapaligid sa akin dahil uh, uh, siyempre <laughs> nakadikit yan sa akin. So yun po, bulungan nyo lang po na subscriber ko kayo, uh, sub- subscriber uh, kayo ng Verana Live Studio T V. Yun lang po, po sabihin ninyo. At uh, meron po akong i-assign tao na para uh, kung hindi nyo man ako makausap ng personal, ay meron pong uh, makikipag-ugnayan agad-agad sa inyo. So ganun na lamang po siguro. At uh, suportahan po natin kung sakasakali umabot na po sa Metro Manila yung rally na ito. At uh, kasi ang hangad ko lang naman po rito, bakit ako makaka-join? Wala po sana akong kan eh. Wala po akong interest sa mga ganyan. Wala po sana akong pakialam sa mga ganyan. Ang problema po rito, napakarami ko na pong mga kababayan na nakikita kong wala talagang masaing. At nakikita ko kung papaanong pahirapan ng administration ito, itong mga kababayan ko. Kaya po mapipilitan lang po ako for the first time. At uh, lahat po yan, mga uh, rally-rally na hindi po ako sumasali dyan eh. <clears throat> Sa totoo lang po. At uh, maging doon kay Marcos dati, even though si Marcos ay, uh, ay uh, ano to, ay uh, loyalista ako dati nung tatay nitong bangag na ito. Ay uh, kung uh, hindi po ako, ni minsan po hindi ako umattend sa mga rally-rally na against sa kanya. Uh, dahil pagkabi-kabila naman po ang mga rally dati eh. So hanggang doon sa nag-EDSA na nga po, yung uh, pinatalsik na sila, hindi rin po ako sumali doon. Dahil uh, nung time po na yun talaga, wala naman akong kuwan, wala, hindi naman ako apektado. Yung time na yun. Ang maging ngayon naman, hindi, hindi po ako apektado ngayon. Ang problema ko po ngayon, Napasa, dahil, dahil sa napakarami kong mga ka, kababayan na nakikita kong walang masaing talaga dahil sa mga pinaggagawa nitong mga kawatan ng mga politikong ito, lalo na itong si Romualdez na ito. Ito na po yung, uh, yung uh, nakapag-decide na rin po ako na sasama na sa mga ganyan. At uh, gagawin, ngayon, ga, ngayon ko lang po gagawin ito, alang-alang po dito sa aking mga kababayan, no, nakikita kong mga wala nang masaing. Yun, yun lamang po yun. Kaya nga po yung sinasabi ko eh, uh, lalo na dito sa mga subscriber ko, mahal na mahal ko po kayo. Sa totoo lang po. At uh, wala, wala po akong, uh, kung meron man akong dapat mahalin, itong mga kababayan ko na ngayon ay talaga namang kitang-kita ko na kung gaano sila naghihirap ngayon. So yun po, at uh, at uh, kaya po magdidesisyon tayong uh, tutulong na rin dyan kung halimbawa at uh, nagtitipon-tipon ng mga tao, nandyan po tayo. At uh, kagaya ng uh, sinasabi ko, uh, tatlong truck po itong uh, uh, i-deploy ko kung sakasakali. So, yan. At uh, sana nga lang at uh, pag nakita na ng uh, mga militar at saka mga kapulisan itong uh, itong uh, kung padami na ng padami ang tao, sana ay uh, mag-withdraw na rin po sila ng support. Ganun lamang po kadila yun eh. Once lang na magsabi ang Chief P N P na mag-withdraw ng support sa presidente, ganun din po doon sa mga A F P Chief, uh, Armed Forces of the Philippines. Once nag-declare po ng uh, withdraw, wala na pong magawa ang presidente dyan. Kundi susunduin na lang po yan at uh, palalayasin na. So, ganun lamang po kasimple. Pero dito ngayon, parang hindi ko po nakikita ngayon na magwi-withdraw ng support itong uh, P N P na ito na, well, di lalo na si Anacorda. Uh, hindi talaga magwi-withdraw yun. Bagay napalitan na siya. Hindi natin alam itong bagong uh, P N P chief kung ano. Pero sana ay uh, timbangin kung uh, timbangin kung uh, worth it na palayasin na itong uh, administration ito dahil hindi naman talaga ito ang nagpapatakbo ng ating bansa, kundi itong asawa niyang isa ring bangag na butod pa. So, yun po siguro ang uh, pwede kong uh, masabi dyan. Imagine niyo na lang, uh, yang, yan na lang eh, yan na lang luto. Hindi ba't halos araw-araw dyan may nananalo, milyon-milyon ang nananalo? Talagang inuubos na nila ang pera ng P C S O. Kaya, tapos ito naman si Tulfo, kunwari, imbestigasyon, imbestiga, yung pala, nung makargahan ang, uh, ang uh, nasungal-ngalan ang lalamunan, ayun, tumahimik. So, yun po ang, yun po ang pinakamasakit dito ngayon sa na, nakikita natin at uh, nangyayari. Talagang nangyayari. At marami pa po yan. Marami pa pong uh, kabulastugan ng mga pinaggagawa nito. Imaginin mo, isang uh, exporter ng shabu na tonelada, na wanted sa Australia, na nahuli yan, pero pina, pinalaya lang at kasakasama nila yung uh, uh, exporter ng sabong ito, na ito nga si Sayarot na madalas na sinasabi ni Maharlika at madalas niyang ini uh, uh, pinaplas sa screen niya yung uh, itong Sayarot na ito. Kasama nga pa nga yan si Bullet Jalosjos, eh. Ewan ko kung anong papel dyan. Tingnan nyo. So yun po, at kaya nga po, isa na rin po sa uh, suportahan na rin po natin si Maharlika dahil uh, yan po si Maharlika talaga naman totoo yung kanyang uh, uh, nakukuhang impormasyon na ibinabato sa kanya. Talagang one hundred percent po na talagang totoo yung mga nakukuha niyang impormasyon galing po dito sa atin uh, sa Pilipinas at pinapadala uh, sa U S A na kung saan ay uh, natatanggap nga ni Maharlika at yan naman ang inilalantad ni Maharlika sa atin ang nakahayupan itong gobyerno ito. At uh, sana ay uh, mapagtagumpayan natin to at uh, para matapos na ang uh, paghihirap nitong ating mga ma mga Pilipinong talaga namang wala, wala nang masaing at kahit papaano ay uh, well, uh, hindi ko na po alam, hindi ko na, hindi muna siguro ako magsasalita rito kung anong uh, kung sakasakalit na paalis ito at iba na ang uh, natural si Sara Duterte ang uh, papalit niyan dahil siya ang Vice President. Hindi natin alam kung ito ba ay uh, tingnan natin. At uh, gusto ko sana mangyari dito ay uh, lahat ng mga kumalimbat sa sa pera ng bayan, lalo na itong si Romualdez na ito. Lahat yan babawian yan. Dapat ganun. Lahat ultimong kutsara. Dapat yan, huwag titirhan yan kahit karsoncilyo. At, at ang iiwan na lang sa kanya yung kanyang tibak. Yun na lang yung tibak na pula na lang ang iiwan sa kanya. Lahat yan. Kung ako lang ang masusunod, kailangan bawiin lahat yan. Oh. Kung kinakailangan na kung may postiso yun, pati postiso niya, tanggalin yung postiso niyan. At uh, kanyan, walang ititira. Sabi ko nga, ultimong kutsara tinidor, walang ititira. Kasi alam naman natin na kinawat lahat yan. Nag-enjoy sila ng nag-enjoy ngayon ng pera ng bayan na wala nang ha, wala nang may, uh, ipamigay dito sa ating mga kababayan. Kung may, namimigay man ang D S W D ng ayuda, puta naman. Ah, yung limang libo, isang libo na lang pupunta sa beneficiaries at kukupitin nila ng apat na libo. Ganon din doon sa sampung libo ng mga estudyante, ah, isang libo na lang yun na pupunta sa estudyante at yung ah, ah, siyam na libo ay kinukupit itong mga animal na ito. Ganyang kahayop itong mga bastos na ito. Ah, so, kaya, kaya, kaya talagang dapat ito. Sabi ko nga, Ay, nako. Hindi man ako, hindi ko man pasukin yung uh, pagiging uh, uh, yung politika na yan. Yun na lang susunod na presidente, ay, i-appoint lang ako. Ah, kahit anong position diyan. Ah, lilipu, ah, lilipulin ko itong mga animal na ito. Tandaan niyo yan. Lalo na kung uh, alam ko nandito sa listahan ko yung mga kawatan. Kaya huwag kayong pakakasiguro na <clears throat> kaya niyong itago ito kahit wala ng administration ninyo. Hindi mawawala ito at yan ang tatandaan ko at yan ang nakasulat na dito sa libro ko na kayo ang babalatan ko ng buhay ng mga animal kayo. Kayong mga nagpahirap dito sa mga kababayan ko, kayong uh, totoong uh, mga pumapatay dito sa mga kababayan ko, mas masahol pa dyan ang ipaparamdam ko sa inyo, mas masahol pa dyan ang uh, ibibigay kong sa uh, parusa sa inyo. Dahil uh, kayo na ang uh, pumatay eh. Pumapatay talaga kayo. Dahil uh, hindi man literal na pumapatay, yan mga dapat na para sa kanila ay hindi nyo binibigay. So, ikinoconsider ko yan na uh, i, uh, talagang uh, kayo ang pumapatay sa ating mga kababayan. So, since na ganon, ano ma, anong pwede natin iganti doon, adi papatayin ko rin kayo. Ganon lang kasimple. Sabi ko nga rito, kulang, kulang yung kwan, hindi ko, hindi ko, hindi ako gagamit ng baril para patayin kayo. Ha? Gagamitan ko lang kayo ng suka at dinikdik na sili, asin, ha? At saka blade lang. Dahil hihiwain ko yung uh, gitna ng ulo nyo, tapos sabay kong uh, hihilahin yan. Kung matigas man yan, kasi matitigas na yung mga balat ninyo, parang balat na ng uh, uh, talaba, uh, edi ipahila ko sa truck ko, magkabila yan, eh, sabitan ko ng hook yan, ipahila ko sa truck ko, edi natalupan ko yun, tapos sinasabayan ko ng budbud ng sili, bid, budbud ng kalamansi, oh, ay di wow. Aha. Yan ang, uh, yan ang pakatandaan ninyo. Kaya huwag na huwag lang akong talagang uh, mapunta dyan na magkaroon ng position ko sa kaliman. Pero talaga doon sa pagkakandidato, para talagang wala eh. Hindi talaga, hindi ko talaga linya yan. Pero dahil nga napipilitan na lang ako sa galit ko sa mga animal na mga kawatan na ito, sabi ko nga eh, isa hanggang dalawang buwan lang kung nandyan ako. Dahil yun lang, yun lang nga makapunta ako dyan sa pintuan ng bawat congressman na mga kawatan na yan. Yung makapunta lang ako sa pintuan lang, hanggang pinto, kahit na hindi nila ako papasukin, yung pintuan lang, may siwang naman yan eh. May siwang naman yung pintuan eh. Ah, yun lang. Yung meron lang akong ilalagay doon sa siwang ng pintuan nila, sisiguraduhin ko sa inyo, simenteryo yung mga yan. Ah.
Tangina nyo. Kung talaga kayo eh. Talagang kayo ang uh, dilubyo sa lipunan. Kayo ang peste ng lipunan ng mga animal kayo. Ay, uh, anyway, uh, yun, yun, yun lang po siguro at uh, mag-antabay lang po tayo. O ulitin ko lang po. Magsisimula po ang rally. Hindi ko po alam kung anong oras. Pero ngayong araw po na ito ay magrarally. At kung uh, dumating man po yung punto na magsama-sama na ang mga tao na tatawid na rin dyan sa Metro Manila, ay uh, sumabay na po tayo. At gaya rin po ng sinabi ko, ulitin ko lang po, ngayon pa lang po ay uh, uh, nandito na sa akin, nandito na, nakaabang na po sila at ready, ready, ready nang uh, mai-dispatch ko itong mga kuwan na ito, itong tatlong truck na ito at uh, punong-puno ng mga bahag ito na pangsakal sa mga animal na masasalubong dyan. Maraming maraming salamat po at pakaingat po kayo lagi, mga subscriber ko. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal ko po kayo. Kaya po ako nagsasalita ngayon. Salamat po.